Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay December 2, 2025. Pag-usapan po natin ito pong si Senator Ronald Dela Rosa na patuloy pong hindi nagpapakita sa Senado sa hindi po nating malamang kadahilanan. Pero ang malakas po na rumors, kaya po hindi siya nagpapakita dyan ay natatakot po siyang maaresto. Dahil nito pong Oktubre, nagpahayag ito pong si Ombudsman Boying Remulla na meron po daw warrant of arrest laban kay Dela Rosa na inisyu daw po ng International Criminal Court. Pero hindi naman po yung kinumpirma ng ICC at wala din pong impormasyon di umano ang ating gobyerno tungkol po dyan. Ganun pa man, mukhang minamarapat na po nitong si Dela Rosa na paghandaan ang napipintong pag-aresto po sa kanya. Kaya simula po noong November 11, ang opisyal na muling pagbubukas ng sesyon sa Senado o pagpapatuloy ng sesyon po nito, hindi na po nagpakita itong si Dela Rosa hanggang sa kasalukuyan, ang pinakamabigat na araw kung saan kinakailangan po siya para sa kanyang responsibilidad ay nang idepensa po ang budget ng Department of National Defense kung saan hindi po siya nagpakita. Kaya ang nagdepensa po nito ay si Senator Win Gatchalian. Dahil nga po dyan, kinastigo na rin siya nitong si Senate President Tito Sotto na bakit daw po tinanggap kung hindi naman po kaya. No? Kaya dito kay Senator Bato de la Rosa, dapat mamili na kayo. Kayo ba yung magtatago patuloy o magtatrabaho bilang isang senador? Kung kayo po yung magtatago patuloy, dapat magbitiw na lamang kayo bilang senador. Kasi nakakahiya naman po sa ating mga pangkaraniwang Pilipino na kapag ka hindi po nagtrabaho, hindi po sasahod. Samantala kayo dyan bilang senador, kahit pala hindi kayo pumasok, eh pwede pa rin kayong sumahod. Kasi ayon mismo kay SP Tito Sotto, walang partikular na sanksyon sa mga pagliban ng mga senador. Ngunit mukhang iba po ang legal na perspektibo dyan ni Attorney Macalintal na ating pong papanoorin maya-maya. Pero kaugnay pa rin po ng pagdisiplina, eh sa kabilang dako sa House of Representatives, ito pong si Congressman Kiko Barzaga, dinisiplina na po ng Ethics Committee. Siya po ay pinatawan ng 60 days suspension without pay. At meron pong magandang komento dyan si Attorney Garrido eh. Basahin po natin ang kanyang komento kaugnay po sa pagkakasuspinde nito pong si Kiko Barzaga at ang pagkampi sa kanya nito pong si Congressman Leandro Leviste. Actually, lima po silang kumampi dito po kay Kiko Barzaga eh. Pero ang pinaka-center of attraction ngayon ay ito pong si Congressman Leviste.
Meron pong artikulo na sinulat si Wilfredo Garrido, isa pong abogado. Dilaw po siya actually, no? Ang kanyang kulay sa politika ay dilawan. Ito po ay nakasulat sa wikang Ingles kaya pinatagalog na po natin sa ChatGPT at basahin na lamang po natin para mas madali nating maunawaan. Ang titulo ng kanyang artikulo, Leandro at Kiko Barzaga, magkamukhang magkamukha. Pinili ni Leandro Leviste na pumabor kay Kiko Barzaga sa botohan sa Kamara na may kinalaman sa pagdidisiplina kay Barzaga dahil sa kaguluhan o disorderly na asal. Ang boto ay 249 to 5 pabor sa parusa. Ibig sabihin, kahit ang mga kongresista mula sa Mindanao ay bumoto ng napakalaki pabor sa kaayusan at katinuan. Rason ni Leviste, inuna pa ang suspensyon ni Barzaga kaysa mga scam sa flood control. Mababang ganitong dahilan at sobrang layo sa punto ayon po kay Attorney Garrido. Una, seryoso ang mga paratang laban kay Barzaga at nararapat lamang ang mabilis at matatag na aksyon. Nilapastangan niya ang institusyon ng Kamara at nilabag ang kanyang panunumpang protektahan at ipagtanggol ang konstitusyon. Mas mabigat pa ito kaysa pagnanakaw o graft. Ang panawagan ni Barzaga na humiwalay ang Mindanao ay mas dapat pagtuunan kaysa sa pagkakaibigan o kababayan ni Leviste sa isang Batanggenyo o na isang Batanggenyo. Sa ibang bansa, ito ay parusang kamatayan dahil sa pagtataksil. Pero dito sa ating abang bayan, magaan lang itong tinitingnan even sa pinakamataas na antas ng pamahalaan. Flood control, dapat tingnan ni Leviste ang sarili niya sa salamin. Dapat din siyang imbestigahan para sa seryosong paglabag sa batas eleksyon, lalo na sa pagbabawal ng ilang uri ng campaign contributions. Ang kanyang 100 pesos o 100 million pesos donasyon sa kampanya ng kanyang ina, si Senadora Loren Legarda, noong 2022 elections ay lumabag sa Section 95 ng Omnibus Election Code. May mga ganun pala, no? May mga paglabag pala di umano sa batas ito pong si Congressman Leviste. But anyway mga tol, binanggit lamang natin yan kasi kung nagawa ng House of Representatives na disiplinahin ito pong si Congressman Kiko Barzaga, eh tiwala tayo dapat na kaya ding disiplinahin ng Senado ito pong si Senator Ronald Dela Rosa. Napaka-unfair naman kasi. Sumasahod po siya ng humigit kumulang 300,000 pesos sa isang buwan, tapos hindi po nagtatrabaho, hindi po nagpapakita sa Senado. Kaya pakinggan po natin ang legal na opinion dyan ni Attorney Romeo Macalintal.
Sa Civil Service Commission or even in the Senate rules, wala po talagang applicable rule on being absent without leave?
Well, hindi naman sinasabi nga wala, ano, ah. Iba lamang ang wordings, ano, ah. Hindi lang sinasabing no work, no pay, ano. Hindi kasi ganun. Pero sa ilalim kasi ng ating saligang batas mismo, yung mga members ng Congress, both houses at ng Senate and the
Ay, nakalimutan ko palang ipaalala, no? Sa balita po natin nakalap at napanood ko na po kanina, ang Independent Commission for Infrastructures ay formal na pong nagsimula ng kanilang live streaming sa pagdinig na kanilang ginagawa kaugnay po ng mga flood control anomalies. Ang nakasalang na kongresista kanina, hindi ko lamang natandaan ang pangalan, ay mula po sa Quezon Province or Laguna, no? Kung magpapatuloy po iyan, maganda ang mangyayari kasi makikita na po natin yung mga tanungan, maririnig na po natin. Kasi lang isa po sa mga disadvantage po ng live streaming, katulad po nung nangyari kanina, may mga personal na katanungan na hindi po dapat i-ere. Kaya ang nangyari, hindi po tuloy na pagbigyan na sagutin ng resource person. Alam nyo na siguro kung ano yung tinukoy ko kanina, kung napanood po ninyo yung ICI live streaming. Pero sa mga hindi po nakapanood, tungkol po iyon sa request sana ng ICI na yung telepono o cellular po noong kongresista ay masuri nila, matingnan. Pero hindi po pumayag yung kongresista sapagkat marami daw po doong mga mensahe na hindi naman daw po kaugnay sa mga flood control anomalies investigation. At ang dahilan niya, in particular, magagalit daw po sa kanya yung kanyang asawa. O, tuloy po tayo sa pakikinig po dito kay Attorney Macalintal.
House of Representatives, meron silang power to punish their members for disorderly behavior. Ano ba ang ibig sabihin ng disorderly behavior? Yung isang hindi kaigay-gayang ugali, ano ha, o masamang ugali ng isang miyembro. At yung definition niyan ay it is left within the discretion ng both houses. So, yung pag-absent without any sufficient reason, sa aking palagay lang naman, ano ha, yan ay disorderly behavior.
Kasi kung ang isang ordinary clerk lamang ay kailangan magpaalam sa kanyang amo kung siya ay mag-a-absent, there is no reason why a senator or sino man mga elected official ay hindi magpapaalam sa kanilang amo na sila ay mag-a-absent. Kaya yung sinasabi nga hindi daw applicable no work, no pay, ako hindi naniniwala dyan. Kasi meron tayong saligang batas na merong rules na sinasabi ang mga Senado at ang Kongreso ay dapat meron silang punishment para sa kanilang mga members. Ang ating Senate rules, nandyan din, the power to punish any member for disorderly behavior. At sa ating mga desisyon ng ating Korte Suprema ay binibigyan ng karapatan o kapangyarihan ang both houses to punish their members for disorderly behavior. Kaya yung sinasabing no work, no pay, hindi applicable, hindi ako naniniwala doon. It's not in the same words, ano, but there are words of similar import na pwede nilang gamitin.
But it's something so basic and fundamental, Attorney Romy Mac, di ho ba? Na magsabi ka man lang dun sa Senate President, whether kung hindi man in writing, eh kausapin mo siya at sabihin mo na bakit kailangan lumiban ka, hindi ho ba?
Kaya nga. Oo.
Oo. Yes. Oo. Kaya hindi, yung mga nagsasabi, ay, hindi applicable no work, no pay. Sino nagsabi?
Mhm.
Eh, hindi talaga ganun lang.
Ito sa paniniwala ni Atty. Romeo Macalintal, dapat i-apply yan kay Senator Ronald Dela Rosa. At dapat gano'n naman talaga mga tol. Ang sakit naman kasi nun. Biruin ninyo, pangkaraniwang empleyado ka, gobyerno o pribadong tanggapan. Tapos pag hindi ka nagtrabaho, hindi ka sasahuran. Samantala ito, binoto pa ng taong bayan ha. Hindi na nagtatrabaho, tapos patuloy pang sasahod. Saklap nun. Kaya dapat aksyonan po ito ng Senado. Tayo'y nananawagan sa Senate President po natin, Tito Sotto, and sa chairman po ng Committee on Ethics kay Senator JV Ejercito, na baka motu proprio kung meron mang ganong rule sa inyo, kung walang magrereklamo, eh matalakay. No, kasi ang disorderly na tinatawag na ito behavior nitong si Senator Ronald Dela Rosa, ang makakatugon dito ang Committee on Ethics. No, medyo umahaba tuloy yung listahan na maaaring kaharapin itong si Senator JV Ejercito sa kanyang committee na pinamumunuan, ano? Nandiyan po siyempre yung mga issue kina Senator Risa Hontiveros, Senator Robin Padilla, Senator Rodante Marcoleta, at saka si Senator Chiz Escudero. Pero ang pinakamaingay dyan sa lahat, Yung issue kay Senator Chiz Escudero dahil merong isang abogado na si Attorney Aceron na tutok na tutok talaga dyan at publicly nga pinipressure niya ang Committee on Ethics na aksyonan na ito pong reklamo kay Senator Chiz Escudero. At ngayon, madadagdag maaari itong kay Senator Ronald Dela Rosa. Ganun pa man, ang pinaka dapat makita natin na aaksyon dito, syempre ang pinuno. Sino ba ang pinuno ng Senado? Si Senator Tito Sotto. Sana naman po, Senate President Tito Sotto, hindi lamang sa salita ninyo kastiguhin si Senator Ronald Dela Rosa. Umaksyon na po kayo, gawan nyo na po ng kaukulang aksyon kung ano yung nararapat ayon po sa inyong mga sinusunod na panuntunan diyan sa Senado, nang sa ganon hindi po masayang yung panahon bilang senador nitong si Ronald Dela Rosa at higit sa lahat, hindi po masayang yung ibinabayad po ng taong bayan na pasahod po sa kanya.
Wordings, but words of similar import could be taken from the Constitution, the Senate rules, at saka sa mga desisyon ng ating Korte Suprema. Ang Senate rules nila sa ilalim ng Senate Rule 20, ano, 34, ano mismo, ay naririyan na upon the recommendation of the Committee on Ethics, the Senate may punish any member for disorderly behavior. So in other words, kung ito ay iti-take up ng Senado at magkakaroon ng proper resolution at proper verification, po pwedeng mag-recommend ang Ethics Committee. Nakita nyo ngayon na nangyari kay Congressman Barzaga, di ba?
Oo.
Oo, na sila, meron silang penalty ngayon of suspension. So, in the same vein, sa akin palagay lang naman, ano, pwede ring maglabas ng resolution ang Senado para talakayin ang bagay na ito. At saka, siyempre, siguro para magkaroon naman ng proper rules. Nakakahiya naman, ano, doon sa mga ordinary clerk natin na kailangan silang magpaalam, di ba? That would be very discriminatory pag sinasabi natin walang rule na nagsasabi na hindi pwedeng ma-apply yung no work, no pay policy ng ating pamahalaan. That will be a very discriminatory rule. Kasi kawawa naman yung mga mabababa natin mga empleyado ng pamahalaan.
Oo nga po, hindi nga lang din po yun, attorney, sabi, oh, exemption or freedom from punishment, harm or loss ang ibig sabihin ng impunity. Eh, in a way, ito na nga yung tinitingnan natin na may culture of impunity dito sa Pilipinas, and yet we see yung legislative branch ng ating pamahalaan, eh marami pala silang exemption sa ating batas.
Pero natutuwa naman ako. Kasi sinasabi naman ng Senado, pag-aaralan nilang mabuti. And I heard Senate President Tito Sotto nagsasabi na pag-aaralan nilang mabuti ngayon. Palagay ko naman, ang bagay nito, they will be taken up by the Senate. Ano? At siguro, I'm sure na Senator Bato de la Rosa is listening at saka napapakinggan niya ang bagay nito. Baka naman for delicadeza, siya na mismo ay susulat, ano ha, and by
Yan, nadinig ninyo, Senator Ronald Dela Rosa, For delikadesa. Ipaalam mo kung ano talaga ang kadahilanan, bakit ka ayaw pumasok diyan sa Senado. Kung ang dahilan mo, natatakot ka na ikaw ay may warrant of arrest na at maaresto, sabihin mo ang katotohanan. At higit sa lahat, kung yan ang dahilan mo, dahil hindi ka na magpapakita pa eh, magbitiw ka na sa panunungkulan mo bilang senador. Ayan ang pinaka-right thing to do. <laughs> Otherwise, eh, mas nararapat mong gawin, pumasok ka na. Gampanan mo ang pagiging senador, Senator Ronald Dela Rosa. Hanggang dito na lamang muna mga tol at nagkaroon ng problema yung mga aso namin. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta. Lagi po ninyong tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.